Breaking news, pamatian naton ang report ni Bombo Gisa Padios sa update sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Bombo Gisa, sa report, please go ahead.
Ginbasura sang International Criminal Court ukon ICC ang request ni anay Presidente Rodrigo Duterte para sa interim release. Buot silingon sini, magapabilin nga naka-detain ang anay presidente didto sa detention facility sa nasambit nga korte sa The Hague sa Netherlands. Ginatamdan naton subong ang desisyon sang korte nga napetsahan Oktubre 10, kung sa diin ginpahayag diri sang ICC Pre-Trial Chamber 1 nga may ara gihapon sa mga nakit-an nga risgo nga magapalagyo ukon may posibilidad nga magapalagyo, magpanghilabot ining anay presidente sa iya nga dalagan sang kaso ukon sa mga testigo ukon ebidensya, kag may ara man sa mga nakit-an nga posible masulit ang mga krimen nga amo ini subong ang ginaimbestigahan sang korte. Ang dokumento ugaling nga ginpagwa sining ICC may mga redacted ukon buot silingon may mga wala sila ginsapubliko bala nga mga detalye sa aton document nga ginatamdan subong, pero nakabutang diri sa number 75 nga ginapasalig sang korte nga in place ang mga measures ukon ang ila nga mga tikang agod masiguro nga ang kinamatarong ni Duterte para sa family life guaranteed gid, kag mahimo siya bisitahon ukon tawgan sang iya nga miyembro sang iya nga mga pamilya. Pero sa number 76, ginsiling diri nga ginakonsiderar sang chamber nga rejected ukon ginabasura nila ang petisyon sang defense team ukon kampo ni Duterte nga ipagwa ining anay presidente ukon nahatagan sang temporaryo nga kahilwayan base sa humanitarian reason. So, amo ina subong ang ginsiling sang International Criminal Court, kay kung matandaan nato, nagsiling ini si Vice President Sara Duterte nga may ara na sang isa ka pungsod, although wala pa niya ginpahingalanan kung ano ini nga pungsod, may ara siling niya sang isa ka pungsod nga handa kuntani nga magbaton kay former President Duterte, pananglitan i-grant kuntani sang ICC ining interim release o kon ilang ginapetisyon nila nga hatagan sang temporaryo nga kahilwayan ang anay presidente. Kung matandaan man naton, may ara sang statement ang Vice President nga nagsiling nga nasapwan ining iya nga amay nga nalipong didto sa detention cell sa sulod sang ICC facility sa The Hague, and ginsiling nila nga indi abi mahatagan sang nagakaigo nga medical attention ang iya nga amay, and Panindugan man ni diri sang defense team nga malipaton na o kung nagaulianon na ang 80 years old nga former president. That's why nga hindi na siya fit para sa trial. But ang mga sa bahin sang prosecution o kung ang mga prosecutor sang ICC, may ara man sang update nga nagrekomendar sila sang tatlo ka mga eksperto agod nga amo ini ang maga-assess, maga-check sang sitwasyon sang ikaayong lawas sang former president, kung siya bala ang fit para sa trial, kung i-check nila kung matuod ining ginaalegar sang defense team nga nagamalipaton na siya, hindi na niya madumduman ang mga petsa, ang mga hitabo kung ngaa didto siya sa The Hague, kag sa alegasyon pa gid sang defense team nga amo ina nga malipatan na niya pati ang mga miyembro sang iya nga pamilya. Again, ang latest, ginbasura sang International Criminal Court ukon ICC ang interim release petition sang kampo ni Duterte. Sa breaking news, ini si Bombo Gisa Parias. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
Madamo gid nga salamat, Bombo Gisa Padios, sa gindul-ong sini nga breaking news nahanungod sa pagbasura sang International Criminal Court sa request ni former President Duterte para sa interim release.